Hello mga idol, magandang araw po sa inyo. Kumusta po kayo? May wiringan po tayo mga idol. Mag-install po ako ngayon ng dashcam bago po ito nasakyan. Kakablessing lang po at linggo. Tapos GMC po ito, brand new. Lagyan natin ng dashcam kasi kailangan po yan sa mga requirements ng LTFRB. Maglagay ng dashcam lahat ng mga sasakyan. Centralized na po yan sa buong Pilipinas. Tapos ipakita ko sa inyo mga idol kung paano natin to i-connection ang kanyang wiring dito. Pakita ko sa inyo. Kasi pag walang electrician, pwede lang po kayong mag-wiring. Basta't alam nyo na ganito ang pag-wiring dito. Di po ko po simulan mga idol, sana po mag-subscribe po kayo sa aking channel po at paki-share po. Let's go! Ito po ang wiring siya mga idol. Ito po ang makikita natin kapag maglagay tayo ng dashcam. Pinakadulo po ito, papuntang switching niya, papuntang kuan, magpapunta po siya ng kanya mga source po dito po galing. So itong ilaw mga idol, nakikita nyo, fuse po ito. Fuse po ito. Tapos battery po siya, ayan, na letter B. Battery, yung ibig sabihin, battery na kuryente, hindi po siya mamamatay. Yung naka-steady, steady supply mga idol. Tapos itong pula, yan mga idol, pula. Accessories, yan, nakikita nyo, accessories. Papunta po siya sa susihan natin dito. Tapos pag on natin ng susi, may lumalabas na kuryente, papasok po siya dito. Yun ang ibig sabihin ng accessories. Tapos itong itim mga idol, itim, yung black, ground po siya. Pwede natin ilagay dito sa body ground. Yung mga makapa dito, body ground, pwede natin ilagay dito. Ibig sabihin ground, itim. Tapos itong ano mga idol, itong green, papunta po ito sa kanyang backup horn. Backup horn, kadugtong po siya ng, dugtong po natin dito. Itong yung puti mga idol, oh. Kita nyo? Yun lang po. Napakadali po mga idol pag wiring nito. Simulan natin mga idol. Kung nakikita nyo yung yellow mga idol, ito, yellow, red, orange stripe yellow. Ito po ang standby na kuryente natin. Yan. Balatan natin ng konti. Test lamp natin. Ayan mga idol, kahit hindi po siya nakasusi, naka-on ang susi, meron siyang kuryente. So itong yellow din, yellow, doon natin ilagay mga idol. Ito natin ilagay.
Ayan mga idol. Ayan. Itong yellow. Ayan, nakikita nyo. Okay. Ang kulay ng accessories natin mga idol ay kulay red po mga idol. Diyan natin ilagay ang accessories natin na yung nakamarking sa ating kulay red po. Yung pag-unang susi, may automatic po siyang lumalabas na kuryente po. At ayan po mga idol. Ito po, dito natin ilagay sa pula po mga idol. Balatan natin ng kunti. Tapos i-connection natin yung accessories. Ayan mga idol. Tapos lagyan natin ng tape, balutin natin ng tape, electrical tape. Tapos yung itim mga idol, lagay natin sa ground. Yung sa screw ba, nakadikit sa ano, sa body ground, sa bakal. Diyan natin ilagay po ang itim. Ito na po ang kanyang backup camera, yung sa back camera po niya. Tapos ang pag-connection niya dito mga idol, ito po, nakikita nyo itong kulay puti. Galing po ito sa kanyang monitor sa front seat. Tapos papunta dito sa kanyang kamera. Tapos itong kulay puti, dinugtungan natin ng yellow na wire. Papunta po siya sa koneksyon ng backup light. Ito, backup light, itong kulay puti. Ang kulay puti na color code ng wiring ng backup light ay puti. Basta puti mga idol, backup light na siya ang kanyang kulay na wire. Ayan. Dito natin i-connection sa taillight niya. Itong taillight sa likod. Pag cambio, pag atras natin, pag reverse, ito po ang kanyang nagti-trigger na switch po papuntang monitor. Basta po natin na connection mga idol, ito. Ito mga idol, itong pula. Ito. Ito yung accessories, yung may tatak na accessories. Tapos ito yung pula stripe yellow. Ito po ang ating battery. Standby battery po. Tapos itong itim, ground po siya. Ayan. Ito. Tapos itong kulay green, idugtong natin sa puti. Ito. Kulay green, idugtong natin sa puti. Kasi papunta po ito sa backup light mga idol. Ito po nagti-trigger ng kanyang pag-atras, pag-reverse. Tapos testing natin mga idol. On natin ang susi.
Ayan. Ayan, oh, power na po siya mga idol. Ayan mga idol. Ka-power. Ito po ang kanyang sa likod. Ito yung front, ito yung back. Tapos kambyo natin ang atras. Ayan mga idol. Atras po siya. Mag full screen po siya pag naka-atras na. Tapos balik natin sa neutral. Ayan. Ganun lang po kadali mga idol. Sana po may natutunan po kayo. God bless po sa lahat. Sana mag-subscribe po kayo sa aking channel.